Paring Paking ko yan. Paring Paking ko eh. Sipat niya, sipat-sipat niya eh. Ikaw na, may vice clamp. May vice grip na, may vice clamp na. Ito, vice clamp. Yung isa, vice grip.
Ipitan natin para pag naipitan, mamaya, tatakingan na lang yan. Nakalimutan ko, meron pa pala ilagay doon sa isa sa labas. Eh, kukuha sa pangsanipa.
Pangsanipa?
Grabe. Yun na sana yung ilagay natin.
Pwede na yan, dalawa yan.
Yung?
Pwede na yung dalawang yan.
Ito na nga, oh. Dinugtong ko.
Di ba dapat dalawa yan?
Isa lang. Tama.
Tama na yan?
Eh, kukuha na lang doon sa kabila. Puputol na lang gagawin lang yun doon. Pag ganito.
Masyado malapad, ano? Pag dalawa, ano?
Dalawa. Naputulan na ba ito?
Bumalik sa'yo. <laughs> Ay, tapos sa inyong gagawin na naman yan, oh.
Ito sa harap ito.
Ito na naman na. Nandito naman tayo.
Ah, sobra pa pala ito.
Sobra yan. Ano. Tayo naman ay may oras pa. May oras pa tayo mag-video. Wala pa ala una eh. <laughs> Wala pa ala una eh. Ano pa yan eh.
Ah! Saan tayo sa punta?
Kasama si ano ah.
Si
Si Hindi.
Isay?
Si ang tawag tayo, si yung may kuwan ng jeep.
Ah.
Ano?
Paul?
Oo, si Paul.
Punta mo doon sa busing niya.
May dalang gamit na naman eh. Ito, kaiiwan lang kaninang umaga, mga sir. Kasi yung gawa nila, mga kurugkog. Ayan, oh. Oh, mga kurugkog yan, oh. Panibago na naman, panibagong gawa na naman. Salamat kay Paring Paking. At napa-extra ako ng isang araw. Napa-extra ako ng isang araw lang. Ayan, oh. Ayan.
Lakas ang hangin dito sa taas. Hindi mo na ito puputulan.
Hindi, dito na. Mamaya na yan. Mamaya lang putulan. Ayun na lang muna iakit para
Oo.
dugtong. Doon na lang yung kanan.
Yun, iabot ko sa'yo.
Ha?
Iabot ko sa'yo yun.
Kala ko pupuntang layo.
Ha? Mag-abot tayo ng bakal.
Eh.
Yeah. Ilan ba yun? Titigas pa ko sa nakain, ha?
Ha?
Titigas pa sa nakain ng kanin. 331? 331.5.
Magaling.
Magalis, Makati.
Saan ba?
Makati. Panibago pa yung pagsapalaran ni Magnum.
Ha?
Panibago pa yung pagsapalaran kamo ni Magnum, 357. Lagi na no. Mali ang ikot. Kaya mo.
Nangangamba ka. Dito lang tayo sa baba. Kasi siya lang magwi-welding. <laughs> Alalay tayo ng mga alalay, alalay tayo ng alalay ng mga panday. Ayan o. Hello. Diyan ka sa taas, ako dito sa baba. <laughs> Ito lang gawa ko dito eh. Oh, ha? Ayan oh. Oh. Ayan oh. Nasa taas ang welding oh. Oh, ayan. Panibagong trabaho. Panibagong walkout. <laughs> Walang ulanan. Ang umulan, baliw. Ano, unang araw ng trabaho ko dito ngayon. Iniwanan ng mga kurugkog. Yan. Paano kasi? Maraming salto. Ayan oh. Yan na lang yung salto na yan eh. Ayan, oh, kita. Yan sa may puno, oh. Ayan oh. Unti-untiin ko, oh. Ayan oh. Oh. Unti-untiin ko yan oh. Oh, ayan oh, dalawa. Oh, layo oh. Oh, layo na. Oh, layo na. Ayan na. Kita naman yan eh. Kung marunong kayo tumingin, kitang-kita yan sa pagkuha ng camera. Ayan oh. Oh, gagantuhan natin. Ayan oh, ha? Oh. Nga, comment nga kayo kung tama yung ginagawang yan, oh. Oh, ayan oh. Oh, ang layo oh. Oh, tuwid yung kuha kong yan oh. Oh, palayo ng palayo papunta sa ilalim. Bowflex. <laughs> Bowflex ang gumawa. Ayan oh. May tsura oh. Kaya ano, kaya mangyari, gagawin. Re-repairin. Ayan na. Ha? Oh, tamo. Salamat sa inyo, mga YouTuber. Meron naman tayong gagawin. Subaybay natin ang ating paggagawa kung paano gumanda itong bahay na ito. Oh.